Hello. Uh, Ara, Christian. oh, ito na. O, oh, suot na ni, ano? Ni Shamaya. O, oh, parang may sumpong. Wala naman. <laughs> Say something. Ang nice na ang dress! <laughs> wow naman! <laughs> kagigising lang kagigising lang niya no, ni Samaya. ayaw po niya nito hug mo lang hug <laughs> <laughs> takot po siya dito <laughs> ayaw <laughs> po

Ani? <laughs> ano sabi? Kase. Kase. Huh? Ano sabi ng k? Ano pusa? Ano sabi ng pusa? Ano? Say kano? Parang si Maya umiyak. Paano pa magkris si Maya? Paano umiyak si Maya? Eh paano sabi ng pusa? Ano sabi ng aso? Ay, ano sabi ng aswang? Aswang ba yun natin? ano sabi ng aswang? Ay, pwede naman nga ng papa. Ay, say papa na. Ay, wala ka papa. Ba, nakatulog na siya. Ay, hindi na pa. Ay, yung tulogan. Hindi, hindi na makalap yun. Ay! Ayun na, ayun. Ouch! Papa! Papa! sabi ng aswang, Samaya. Ay, sabi na asma. Ay, silipin po kami. Naantap na siya. Kanina pa po siya natutulog? Mga na tenga na na na, na na no, na pa rin no, Mga sa Kanina Nice no, na pala oh. Nice no. na pala May ice Gusto po pala ng mga ganyan yan, wow ganyan. Mga kanina mga rin natutulog. Wow! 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 Kasama ka dito mo? Ha? <laughs> Ayaw mo pa. Ay, <laughs> yung <laughs> gusto, gusto po pala niyan sa mall. Lagi ka palang nangyay sa mall. Hi, Lolo. Hi, Lola. Hindi po nakasama si Tatay